What's up mga keepers, yun no? Yung kaganapan sa atin dito sa outdoor setup kapag maulan. Yan, inaalis natin yung mga plywood para malagyan yung mga reptile natin ng bagong tubig galing sa ulan. Yan. Wala naman dyan nagkakasakit sa ating mga isda. Yan, oh. Yung green water na doon. Then dito, kaya pinapabayaan lang natin yan dyan hanggang umaga na mauulanan sila kasi meron naman yan overflow. Yan. Yung mga video ko, yan, binidyo ko na na overflow na yan. Kaya ayos lang na mapuno. Ito lang yung walang overflow. Yan o. Ito yung isang aquarium, ay isang reptile lang. Yan. Dito sa iba, may mga overflow na yan. Dito sa ating mga aquarium, yan o. Mga natin dyan, puno na dyan, no. Sa fry yan, kaya hindi lumalabo yung tubig dyan. Kasi kapag yung mga tubig na yan na tumatagdo, yan o. Yan yung mga lumalabas na tubig. Yan. Kaya ayos lang na. Hindi naman yan dyan mamamatay. Nandito, yan o. Yung mga plants natin, di pa natin natatanim. Yung binigay sa atin doon sa Aquatics, di pa natin yan natatanim. Wala pa kasi tayong oras magtanim ng mga plants. Wala pa tayong malalagyan yan. Kaya dyan muna sa tubig. Di naman yan mamamatay dyan kasi nasa tubig naman sila. Yan. Kaya ayos lang yan dyan. Yun, oh, mga plants natin. Mga aquatic plants. Yan yan, oh. Kaya ang linaw ng outdoor setup natin dito kapag maulan. Kasi yung mga tubig na dati nilang tubig na aalis siya, no. Ito, yung mga natin. B B S natin, no, napuno. Napuno na. Yan. Hindi muna tayo ngayon magpapakain sa ating mga isda ngayon kasi maulan, hindi sila matutunawan. Kaya yan, dito muna tayo. Update, update muna tayo sa ating mga isda. Wala muna tayo magpapakain ngayon. Then yung mga, kung outdoor setup nyo dyan, lagyan nyo na ng mga asin. Yan. Lagyan nyo na ma-, ng mga asin yung mga outdoor setup nyo. Then dito yan, oh, sa mga fry natin. Yan, oh. Dito nga, luminaw na yung tubig. Nasa green water yan, oh. Yan, nabibidyo na yung mga fry. Yung isang araw, di yan dyan nabibidyo kasi green water. Kaya may butas yan dyan sa gilid. Kaya lumalabas yan dyan. Yan. Yan dito, tingnan natin nga dito. Ay, puno na pala yung sa fry. Kaya tinakpan natin. Doon sa likod yun, oh. Hindi na natin doon update kasi hindi tayo dyan magkakasya yung payong. Kaya dito muna tayo mag-update sa ating uh, mga reptile yan. Itong ganap, ganap sa ating outdoor. Yan. Yung sa indoor pala natin, hindi pa natin yung linalagyan ng isda kasi hinihintay pa natin yung ilaw. Yan. Kapag dumating na yung ilaw, saka natin lagyan ng mga isda. Lagyan natin itong mga P K B M natin. Yan. Doon tayo mag-breed sa loob.
Tag-ulan na naman ngayon. Mamaya babawasan ko yung green water yan para luminaw yung tubig. Hmm. Yan. Hanggang dito na lang guys ang ating update sa ating backyard. Kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.